Ating programa, Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat. Uh, ano bang petsa tayo ngayon? March twenty-six, twenty twenty-five. Uh, araw ng Miyerkules. Ang inyong lingkod, Zhalir Jaila, nangungumusta po. Hangad ko na ang pagpapala ng Panginoon Diyos ay patuloy ninyong makamit. Ngayon, ang pag-uusapan natin, pag-uusapan natin, eh, isa na namang request ng tagapanood natin. Kasi simula daw, ang title pala natin, uh, alamin kung, ano pa yung title natin? Alamin kung malas ba ang plate number ng inyong sasakyan. Malapit ba sa aksidente ito? Yan ang ating papaksain. Alam nyo ba na isa sa ating tagapanood ang uh, nag-request na talakayin natin ang patungkol sa uri ng plate number ng sasakyan. Kasi ayon sa kanya, ano ba pangalan ito? Joel. No? Ayon sa kanya, Joel ng Antipolo. Ayon sa kanya, nung uh, ibenta niya ang kanyang sasakyan, matagal na raw siyang uh, nagmamaneho. Ilang halos may sampung taon na rin mahigit siyang naging nagda-drive ng kanyang sasakyan kapag pumapasok siya sa trabaho. Pero eh, naibenta niya yung kanyang lumang sasakyan at nakabili siya ng bago pero second hand pa rin. Sabi ni Joel, nung ito'y mabili niya, doon siya nakaranas na banggain siya ng motorsiklo, ng ibang sasakyan, o kung minsan siya nakakasagi ng uh, sasakyan. Mabuti na lamang daw at mga minor lang ang uh, nararanasan niya aksidente. Pero ang pinangangambahan niya, paano kung isang uh, malaking aksidente ang kanyang kasang, kasangkutan? Aba, eh, kaya nagwo-worry siya kasi dati naman hindi siya nakakasagi na, ng sasakyan o hindi siya nakaka-aksidente. Pero simula nung mabili niya yung sasakyan na gamit niya ngayon, madalas siyang na-aksidente. Sabi niya, maswerte dahil puro minor accident lang. Kaya lang nangangamba raw siya. Kaya ang tanong niya sa atin, sana raw bigyan natin ng pansin ang talakayin patungkol kung mayroon daw bang swerteng plate number o mayroon bang plate number ng sasakyan na malapit sa aksidente. Sana daw ay bigyan natin ng pansin at talakayin natin ang patungkol niya. Kaya naman sa gabing ito, yan ang ating bibigyan ng pansin. Pag-uusapan natin ang uh, request ni Joel, Joel ng Antipolo.
Para kay Joel, bago ko sagutin ang katanungan, silipin muna natin kung, mal- kung mayroon bang malas o swerte na plate number na tulad ng tinatanong mo. Sa totoo lang, wala nang, wala namang malas na plate number. O, walang malas ha, uh, Joel. Sa totoo, walang malas na plate number ng sasakyan. Lahat yan ay swerte, kahit na nga ang tinatawag na numerong six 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 ay okay lang ang number na yan. Ang mainam sa sasakyan ay ipunsoy mo. Ikaw na mismo ang gagawa mo, gagawin mong may punsoy ang sasakyan mo. Kotse, van, motorsiklo o iba pa. Dapat alam mo kung paano ito ipupunsoy. Hindi mo kailangan ang ng isang feng shui master kasi ikaw ay kaya mo nang gawin yan. Mahalaga gawa, mahalaga ang gawin mo ang bagay na, at tips na ituturo ko upang maging maswerte ang iyong sasakyan. Bago ka umalis ng bahay, mainam na linisin ang sasakyan, alisin ang kalat na nasa loob. Importante ito upang hindi ka malasin sa mga meeting mo. Kung maraming kalat ang loob ng kotse, hihina ang enerhiya ng chi at kumakapit sa iyo ang lalak at lalakas ang negative energy na mabibitbit mo kung saan ka man pupunta. Halimbawa, may meeting ka para sa proyekto mo. Kung magulo at makalat ang kotse mo, dala-dala ang negatibo nito. Kapag humarap sa meeting, mas lamang na hindi matuloy o kaya mapalitan ka. Importante na i-vacuum din ang, ang carpet ng sasakyan. Yung loob ng sasakyan, i-vacuum mo. At ang salamin, punasan. Siyempre, ang kabuuan ng sasakyan, ang malinis na bintana ng kotse ay nagpapakita ng magandang aura para sa iyo. Magaan ang pakiramdam at positibo ang nasa isipan. Kapag ganito, asahan na makakamit mo ang swerte at sa mga pupuntahan mo. Kung ikaw naman ay kakain sa loob ng sasakyan, siguraduhin lang na itapon ang mga pinagkainan. Huwag panatilihin sa loob ng sasakyan ang, sa buong magdamag ang mga pinagkainan. Dahil lalakas ang power sa mga negative energy na pwede makapaghatid ng kapahamakan sa iyo sa sandaling nagmamaneho ka na. Ayan, pwede rin aksidente pala. Ang mabahong amoy ng sasakyan o loob ng sasakyan ay magdadala sa iyo ng kamalasan.
Ito pa, iwasan ang magpatugtog ng musika na masyadong malakas. Ang ganito ay mawawala ang konsentrasyon ng pagmamaneho dahil dito pwedeng maaksidente ka. Pangalawa, iwasan din na nakikipag-usap sa cellphone tuwing nagmamaneho, ang konsentrasyon ay mawawala. Siyempre pa, iwasan na magmaneho ng nakainom ka, nakainom ng alak. Kung sakaling hindi kayo nagkakaunawaan ng kasama mo sa loob ng sasakyan, iwasan muna ang magtalo sa loob. Kung hindi na kaya magtimpi at nauwi na sa matinding pagtatalo, mas mainam na itabi ang sasakyan. At buksan ang bintana ng kotse. Pwede magtalo kayo pero hanggat maaari ay huwag na huwag gagawin. Ang sagutan ay hindi magandang salita ay nag-iiwan ng malakas na power sa sasakyan mo na pwedeng makalikha ng aksidente sa mga susunod na araw. Mas mainam na lagyan ito ng testamentum talisman ang inyong sasakyan upang ilayo kayo sa aksidente. Mainam po ito. Ang kulay pula at masyadong mala ang kulay pula ng sasakyan, nagtatanong din si ano si Joel, no? Ang kulay pula ay masyadong malakas ang fire energy. Ibig sabihin, pwedeng maging mainitin ang ulo ng nagmamaneho. Magiging malapit din sa aksidente kung gabi. Dahil sa pula, sa sandaling madilim ay hindi gaano makikita. Ganito rin ang kulay ng sasakyan mo ay itim. Gabi mapanganib ang ganitong kulay sa sasakyan. Iba pang kaalaman, huwag na huwag kayong magpapatulo ng dugo sa isang sasakyan. Ito po, no? Madalas kasi, no, na meron tayong tayong naririnig o may mga kliyente ako na nagkwento niyan, bumili sila ng motorsiklo o bumili sila ng kotse. Yung makina, pinatutuluan ng dugo ng hayop o kaya naman yung hood ng sasakyan nila o yung sasakyan nilang motor pinatutuluan ng dugo ng hayop para daw maka, isang ritual daw yun para makaiwas sa aksidente. Naku po, maling-mali. Alam nyo ba kapag ka nagpatulo kayo ng dugo sa hood ng sasakyan nyo, yung intention ha, intention, kasi parang gumagawa kayo ng ritual, dugo ng hayop, nagpatulo kayo, pati yung makina pinatuluan nyo para makaiwas kayo sa aksidente, dahil yun ang paniniwala nyo. Maling-mali, kabaliktaran. Sapagkat kapag ka nagpatulo ka ng dugo ng hayop bilang isang ritual na ginagawa mo sa iyong sasakyan, bago, bago yan, o kaya Nabili mo second hand dahil ikaw nang gagamit. Gumawa ka ng ritual, pinatuluan mo ng dugo, ayon doon sa matatanda, patuluan ng dugo upang makaiwas ka sa aksidente o ayon doon sa albularyo. Nako, maling-mali po. Sapagkat naghihikayat ng aksidente ang pagpapatulo ng dugo sa makina ng sasakyan mo o kaya sa hood ng sasakyan mo o mismo sa sasakyan mo o motorsiklo man yan. Dahil ang dugo ay nagsisilbing buhay. Kapag ka nagpatulo ka ng dugo na intensyon mo bilang isang ritual, nag-aakit ka ng isang kapahamakan na pwedeng kumuha ng buhay doon sa nagmamaneho ng kotse o, o motorsiklo na yon. Kaya iwasan nyo yan. Ang tanong, paano naman sir, nagawa na namin ang ganong ritual? Paano namin maalis ang negatibo na yon? Madali lamang, no? Madali lamang ang pag-alis niyan. Kumuha ka ng tubig, no? Isang timba na ang gamitin mong tubig. Pahamugan mo, ibig sabihin, pahamugan mo pagdating ng twelve midnight, ilabas mo sa loob na, ilabas mo sa bahay o doon sa hardin mo o sa garden mo, doon mo ilagay yung pinahamugan mong tubig na nasa isang timba. Tapos noon, kinabukasan, no? Kinabukasan, lagyan mo ng kaunting salt, tatlong kurot na asin lamang ang ilagay mo doon. At simulan mo na, o at isulat mo pala sa isang papel yung katagang, yung orasyon na Hekas, Hekas Este Bebeloy. Isulat mo sa isang malinis na papel at bilutin mo ito. Ilubog mo sa tubig yung papel na yon. Ilubog mo. At ngayon, simulan mo nang linisin ang iyong sasakyan. Pwede kang gumamit. Nung, uh, kung may mga may hose ka, gamitin mo yun, panlinis mo, sabunin mo, o ano man pang klase ng paglilinis mo. Pero yung huli, na ipangbabanlaw mo doon sa kotse mo, ay yun na, yung pinahamugan mong tubig. Pinahamugan mong tubig at nilagyan mo ng orasyon na isinulat mo sa papel at nilagyan mo ng konting salt. Yun ang ipang, ipangpunas mo o ipangbanlaw mo doon sa sasakyan mo. At asahan mo kung ano man yung negatibo na nilikha ng maling ritual ay mawawala. So yan, no? Na kay Joel, alam mo ba, Joel, sa pagsusuri ko pa lang doon sa kwento mo, yung sasakyan na nabili mo second hand ay ginawa ng ganyang ritual. Kaya gawin mo yung sinasabi ko na sa ganoon, makaiwas ka na sa aksidente. Pero maglagay ka na rin ng tinatawag naming testamentum talisman dyan. Ano po? Ayan. Joel, nasagot ko na. Joel ng Antipolo. Kayo man po ng mga tagapanood natin, kung nais ninyong uh, magtanong may nais kayong talakayin natin sa ating programa, ay pwede naman po magmensahe lamang kayo at ito'y bibigyan ko ng pansin at uh, ipaliliwanag ko o sa abot ng aking makakaya kung anong dapat na gawin. Ano po? Ngayon naman, uh, bago tayo magpatuloy, no? Bago tayo magpatuloy, eh tingnan natin yung ilang pasasalamat ng ating mga tagapanood. Silipin lang natin, ha? Uh, silipin natin. Gabi na. Pasensya na po kung medyo... Ito, yung nagpapasalamat. Nakamit ang swerte. Ayon sa isa nating tagapanood, sabi niya, "Sir, nakakuha po ako sa inyo." Ito, ay gano'n na naman yung nakuha niya, yung uh, tinatawag na amuletong bracelet. Ay maganda po talaga ang nangyari sa akin na napanood ko po nung nakaraan ninyong live na may nagpapasalamat din patungkol sa amuletong bracelet. Ako rin po ay nakamit ng swerte dyan sa amuletong bracelet na yan. Sapagkat uh, sa totoo po, hindi naman po ako ang gumamit ng amuletong bracelet. No? Yung ibinigay ko po ito sa aking mister. Yung mister ko po kasi isang seaman. No? Medyo may edad na po yung aking asawa na seaman, pero gusto niya pang makasakay. Eh, pero mahaba-haba na rin yung kanyang pagkakatambay, no? Hindi siya nakakasakay, halos may apat, apat na buwan na. At lahat ng inaplayan niyang kanyang mister ay hindi tayo natatawag. Kaya naman, binilan niya o binigyan niya bilang regalo ang kanyang mister ng amuletong bracelet. Nung una ayaw daw isuotin ng kanyang asawa, pero kalaunan ay ginamit niya rin ito na ipaliwanag niya na pwedeng makapag-wish o kaya pwedeng magamit ito para ma-attract ang swerte. At sa awa daw ng Diyos at sa tulong din marahil ng uh, amuletong bracelet, pinatawag na yung kanyang asawa at ngayon nga daw ay nasa laot ito, ano, nasa barko na. Kaya labis siya nagpapasalamat kasi kung hindi daw doon sa iniisip niyang makakatulong na amuletong bracelet ay hindi nakaalis ang kanyang husband. Ganon din nagpapasalamat at sinwerte ang nagpapunsoy sa isa nating tagapanood. Sabi niya, "Sir, matagal-tagal na rin naman tayong hindi nagkakausap, pero naging busy lamang po ang inyong lingkod." Sabi niya gano'n. Pero ngayon po, ay nais mo pasalamat sa inyo dahil maganda po ang resulta nung isinagawa niyong pagpupunsoy sa akin dyan. Ako po ay taga San Ildefonso, Bulacan. Ako po yung nagpapunsoy sa inyo. At ngayon po ay napakaganda na po ng takbo ng aming negosyo ng aking mister. Kaya mabuti na lamang po at napanood ko kayo sa inyong YouTube channel. Kaya labis po ako nagpapasalamat dahil patuloy na sinuwerte kami matapos na makapagpapunsoy. Ano po? Ah, napag-uusapan din lang natin ang punsoy sa darating po na Sunday, nariyan po ako sa nariyan po ako sa Tarlac City. Yun, no, last, last Sunday po, hindi tayo natuloy sapagkat uh, matraffic po, nasira yung isang tulay dyan sa bandang Marilao, Bulacan, kaya hindi tayo natuloy. Sabi nga nung anak ko, siya daw nung papunta dun siya sa Santa Maria, Bulacan, eh, dalawang oras siya na traffic, kung pausad-usad. Kaya sabi nung anak ko, no, wag na lamang ako tumuloy dahil sobrang traffic. Kaya ngayon po darating na Sunday, kung nariyan kayo sa Tarlac, malapit dyan, pwede nyo akong tawagan sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya mag-email kayo sa aking email at haila underscore shalir at yahoo dot com o magmensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Haila Zhalir. O ngayon po, uh, silipin natin ang ating mga tagapanood na may gustong malaman. No? Uh, alamin nga natin kung ano yung mga katanungan ng mga tagapanood natin. Ano ba yung mga katanungan nyo? Uh, silipin natin yung mga katanungan nila. Uh, Arnolfo Valencia, shoutout sa iyo. Magandang gabi. Carmelita Tarosa, Mel Rose, magandang gabi po. Elsa, good evening. Hermie Villanueva ng Europe. Nasa London siya. Sir, may expiration ba ang jinx niyo? Wala po. Lifetime po yan. Huwag lang po mababasag. Huwag lang mabibiyak. Uh, Mercy Sidoko, good evening, Mel Rose. Ano to? Ah, okay naman po yung plate number nyo, no? Nabanggit ko na, wala naman pong malas na plate number. Ano po? Carmelita Tarosa, Master, sabi ng iba, di daw swerte ang bahay na may tindahan kasi tinutulugan, totoo ba? Hindi po. Hindi totoo yan. Yung, yung bahay na may tindahan, hindi totoo yan. Hindi totoo na malas. Ano po, hindi yan totoo. Marami po akong kilala na mga Negosyante, nagsimula po sa ganyan. Doon muna, di ba, yung ibaba nila, tindahan, yung itaas nila, eh, bahay. Kasi may mga ganyan, particular yung mga Chinese ginagawa yan kasi kaysa uupa pa sila ng kanilang pwesto, kaya ang ginawa nila, yung ang inuupahan nila, yung may second floor. Yung first floor, ginagawa nila parang hardware o tindahan nila. Yung second floor, yun yung kanilang bahay. Ano po? Yung iba naman, nag-extend yung harapan ng bahay, ginagawa nilang lugar ng kanilang negosyo. Wala naman pong masama dyan, okay po yan. Mali po yung sinasabi na malas. Ano po? Maribeth Aquino, Rosemary Borre, nineteen sixty-four. Ah, si Borre, tingnan natin. Ah, maswerte ka, Miss Borre. Patronila Benko, ah, good evening sa'yo. Sabi niya, lagi siya nanonood sa atin. Salamat naman po. Opelia Almario, good evening. Maribeth Aquino, Marilyn Acero ng Malaysia. Yung mga babae natin sa Malaysia, magandang gabi. Bernadette Cansejo, Juliet Noble, nineteen sixty-nine si Noble. Tingnan natin kung ano yung kapalaran ni Noble, ha. Ako, medyo may pagsubok si Noble, si nineteen sixty-nine, no? Taga Bahamas pala si Noble, no? Ano ba bansa yung Bahamas? No? Kumusta yung mga kababayan natin sa, sa Bahamas? Annalyn Vergara, ah, okay lang po yan, ma'am. Clemencia Morales, shout out. Ah, okay lang po, yung mga perfect number niya. Robert Gonzalez, good evening sa'yo. Gloria Co, magandang gabi. Josephine Gamboa, Susan Velasco, Eugenia Di Borja, Maribeth Aquino. Malaman kung nakakaalis po ba ang anak ko papuntang Korea. nineteen ninety-one, Korea. Opo, ngayong taon makakaalis yan. Rowan Perconcilio, nineteen sixty-six. Okay naman po yung kapalaran. Ingat lang sa bawat desisyon. Ingat din po at may konting signo sa aksidente, partikular sa mga basa na lugar. Susan Velasco, may expiration ba? Lignum Olivus, siyempre wala po. Lifetime po yan, wag lang mapuputol. Pag naputol, pabuo nyo uli. Pero pag nagkulang ng, bat- ng stone, di na pwede. Sheila Templo, Robert Gonzalez, nineteen sixty-two.
Medyo hindi gaano maganda yung kapalaran. Medyo may mga pagsubok, trial, no? Ah, yan po. So wala na po tayong oras. Pakishare lang po ang video ito sa inyong mga kapamilya, kapuso, kasambahay. Ah, pakilike na rin ang video. Ano po? Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you.